Since nandito na po tayo sa topic ng ano 'no, ng ah, mga nag-aakusa sa mga sa sa House of Representatives na baka nagagamit sa politika. Tumbukin ko na rin kasi ang impression dito, baka raw nagagamit kayo ng Bongbong administration laban sa mga Duterte. Kasi kung hindi ito yung administrasyon ngayon, eh baka sunod-sunuran lang uli ang mga congressman dito sa kay Duterte. Ano po ang sagot niyo doon?
Alam mo, uh, ako para sa akin, Christian, no, I'll tell you, ako, ano yan eh, that's far from the truth. Bakit? Eh, wala, hindi pa nabibiyak yung unit team, nag-iimbestiga, nag-iimbestiga, nag-iimbestiga na kami, no? At uh, ang main uh, actor dito ay yung sinasabing si Mister Michael Yang, no? Uh, whether he is associated with this present administration or the past administration, the fact remains that he is involved in this, uh, allegedly involved in this uh, shabu smuggling in the country. At hindi namin tinitingnan kung saan siya associated, sinong kaibigan niya. Yung sinasabi namin dito, eh, eh dapat eh, lumabas yung katotohanan tungkol dito. Uh, yung sinasabi na na baka nagagamit kami, eh hindi naman siguro ako personally, hindi naman ako magpapagamit kahit kanina. I've been consistent with all my stand, no, with respect to this advocacy of anti-illegal drugs uh, campaign. No, I was the first one who was uh, clapping and uh, applauding the previous administration in the dismantling of the clandestine laboratories na nahuli nila dito. Ako rin yung uh, unang pumapalakpak siguro dun sa mga nahuhuling shabu out of the streets. Ako rin yung pumapalakpak dun sa mga hinuhuli at kinakasuhan ng mga ninja cops. Uh, that that uh, position still remains up to today as I speak to you, uh, Christian, at walang nagbabago dyan. No? Uh, sabi ko nga, uh, maraming ang nabanggit, ito si Mister Guban, na mga kaibigan ko rin eh. But sabi ko, if the evidence points to them, to that, eh wala akong magagawa. Eh, ika nga, let the axe fall where it may.
Mm. Ito kasi binabasa ko yung ibang mga comments dito, pinaputakti kayo ng mga trolls na pro Duterte at mga loyalista ni ah, Rodrigo Duterte.
Mm. Mm.
I think familiar naman siguro kayo mga kongresista dito sa banat nung kabilang panig dito, no?
Mm. Oh yes, oo. Sa ano naman tayo dyan, alam mo, kahit kaliwat kanan may bubanat, okay lang yan. Magsawa na lang sila kababanat. Uh, it doesn't change our direction. It doesn't, it, it will not even change our opinion on certain issues, and much more will not change yung aming uh, resolve and uh, pagiging steadfast dito sa investigation na ito.
Oo nga pala sir, yung si nabanggit niyo si Michael Yang, no? Matagal na lumulutang yung pangalan nito.
Hmm.
Eh, dati itong economic advisor ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, maski hindi Pilipino.
Hmm.
Ah, so far, dito ba sa investigasyon nyo noong twenty twenty-three at saka ngayon sa ongoing Quadcom investigation, ano na ba yung mga na-establish nyo when it comes to the fingerprints of uh, Michael Yang dito sa iba't ibang mga illegal activities?
Okay, if you remember, merong uh, testimony dati which we we also invited, no, yung Colonel Ed Acierto. Uh, nung nakita natin na merong uh, fingerprint si Mister Michael Yang doon sa shabu na na-discover dyan sa Mexico, Pampanga, eh, tinanong namin, ano ba to, sino ba tong Mister Michael Yang na to? Meron bang uh, information ang ating P D E A, ang, ang ating P N P, ang ating N B I Anti-Illegal Drugs Task Force? Uh, gusto namin malaman kung sino ito. Kasi his footprints are everywhere doon sa sa drugs dyan sa Mexico, Pampanga. Bakit? Eh, yung korporasyon na Empire nine nine nine, ang uh, isa sa mga incorporator dyan, ang pangalan ay Mister Eddie Taiyang. And si Eddie Taiyang ay isa sa mga incorporator uh, sa tatlong kumpanya na registered under Mister Michael Yang. So, kaya namin siya inimbitahan, hindi dahil inaakusahan namin siya. Kaya namin siya inimbitahan mag, para magbigay linaw, magbigay uh, impormasyon kung ano bang kanyang kinalaman, no, dito sa shabu na na-discover dyan sa Mexico, Pampanga. Ngayon, kung marami nagbabash at hindi naniniwala, eh, problema nila yon dahil uh, kami, we only, we only ano, uh, point to the to the evidence at hand, documentary at saka testimonial evidences that we have in the committee.
Mm, ano bang status ni Michael Yang? Uh, di ba noon nyo pa pinaghahanap yan?
Oo, alam mo, anim na beses naming inimbitahan yan para magbigay linaw, no? Hindi siya akusado, resource person ang aming imbitasyon sa kanya. Dahil wala namang karapatan ng Kongreso na mag-akusa. Kami ho ay nagbabase sa mga ebidensya at dahil dyan, sa ebidensyang hawak namin, eh pwede kami magrekomenda ng uh, kaso sa isang uh, tao, no, kagaya sa kanya. No? Eh kung ikaw hindi nag-a-appear, hindi ka nagpapaliwanag kung ano yung kinalaman mo dito sa sinasabing involvement mo sa droga, eh sabi nga natin, eh di ba, flight is indicative of guilt, no? Dahil hindi ka nagpapakita, hindi ka sumisipot, tumakbo ka na sa ibang bansa, eh palagay ko guilty ka. Palagay ko lang. Of course, again, uh, the committee report will be based on the evidence and the testimonies that we have.
May dinawit itong si Jimmy Guban. Ah, mga dating ano to, no? Bahagi ng media, sina Paul Gutierrez at saka si ah, Benny Antiporda. Si Benny Antiporda, 'di ba, naging ano yan, hindi ako nagkakamali, Undersecretary for Environment nung oh, nung panahon ni Duterte.
Usec, Undersecretary, yes.
Ah, mabigat yung mga alegasyon dito ni Jimmy Guban, no? Um, ito rin yung mga nanakot sa kanya. Okay? Ano po bang plano ng komite dito sa dalawa? Benny Antiporda at saka Paul Gutierrez.
Well, uh, meron pong motion to invite them in the next uh, scheduled hearing of the Quadcom uh, para magbigay din sila ng uh, paliwanag. No? In fact, uh, Christian, sabi ko nga kanina, di ba, may mga kaibigan tayong uh, na-mention. Eh, kagaya yan, mga kaibigan din natin yan. Kaibigan ko rin yung mga yan. No? Uh, para magkaroon naman po ng due process at makapa- may, madinig din yung side nila ng, ng story, eh, iimbitahin ho sila. At uh, yun nga ang naimbita natin para sa susunod na, na committee hearing.
Eh, yung sina ano, sina yung kasama niyo, colleague niyo, no, si Pulong Duterte. Actually, um, mm, paano yun?
Ayan ang, well, of course, uh, yan ang aming uh, pinag-aaralan sa ngayon dahil uh, he can attend the hearings anytime, no? We, do, we don't need to invite him because he's a member of Congress, no? Uh, if he feels that he's, uh, he is being aggrieved by a certain committee, he has all the right, no, to come and uh, seek the, the recognition from the committee so that he can also explain his side and tell his side of the story. Uh, pero kami kasi we, you know, there's a thing called parliamentary courtesy, no, among colleagues uh, in the House, and we will definitely uh, stick to that tradition uh, to extend uh, that uh, to him, no.
Mm.